Rason bakit ayaw umano makatrabaho ni Kathryn si Andrea, viral.
Dalawa sa mga pinakamakinang at matagumpay na artista ng Kapamilya Network, sina Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes, pareho rin silang nagsimula sa showbiz bilang child star, at ngayon pareho na silang matagumpay sa larangan ng pag-aartista. Pero kapansin-pansin nga na hindi kailanman nagsama sa isang pelikula ang dalawa. Maraming fans nga ang gustong makita sa isang aktingan ang dalawa, parehong magaling na artista, kaya kung magsasama sila sa isang pelikula tiyak papatok at blockbuster umano ito. Dahil dito, muli na namang naungkat ang tila malalim umano na pinagmulan, kung bakit walang proyekto na magkasama sina Kathryn at Andrea. Pero ano nga ba ang rason kung bakit wala pang proyekto na magkasama sina Kathryn at Andrea? Kamakailan lamang ay napag-usapan ni Ogie Diaz sa programa niyang Ogie Diaz Showbiz Updates, ang tungkol sa umano'y alitan sa pagitan ng dalawang kapamilya stars, at ang dahilan, isa umanong lalaki. Hindi na nga ito bago, dahil lagi na lamang umano dawat sa isyu tungkol sa mga lalaki si Andrea. Kamakailan nga lamang ay naging usap-usapan sa social media ang hiwalayan nila ni Ricci Rivero, at maging ang pag-amin niya na crush niya ang isang lalaki gaya ng anak ni Ina Raymundo na si Jacob. Ibinahagi ni Ogie na may nagchika raw sa kanya na kaya wala pang pelikula ang dalawa, dahil ayaw daw makatrabaho ni Kathryn ang aktres na si Andrea. Ayon pa kay Ogie, kaya ayaw umano makatrabaho ni Kathryn si Andrea, ay dahil ito raw ang dahilan ng hindi nila pagkakaunawaan ng longtime boyfriend nito na si Daniel Padilla. Lingid sa kaalaman ng marami na ipinagsigawan na noon ni Andrea na crush na crush niya si Daniel. Sa katunayan, inamin pa ng ex-boyfriend ni Andrea na si Seth Fedelin na pinagselosan niya noon si Daniel, dahil sobrang gusto nga ito ni Andrea. Saad pa ni Ogie, may nagkwento nga sa akin postahan daw kami, hindi papayag si Kathryn Bernardo na makasama sa isang pelikula ang isang Andrea Brillantes.
Eh di ba nga dati sobrang crush ni Andrea si D J tapos parang somehow nalink yung dalawa, tapos naintriga pa na yun daw ang cause, kung bakit nagkakatampuhan si D J at Kathryn, samantala wala pa namang pahayag tungkol dito ang aktres na si Kathryn Bernardo, na busy ngayon sa mga sunod-sunod nitong solo projects. Narito naman ang iba't ibang komento ng mga netizens.